Bakit ganito?
Isipin na ika'y mawa
Bakit ngayon? Ako na lang yung mag-isang naiwan?
dito sa piling ko.
Bakit ako na lang yung mag-isang lumalaban?
Ngunit magawa,
Bakit ako na lang yung mag-isang nakakapit?
gustuhan mo lumigaya ka.
Matanong ko sa'yo, ako na lang ba yung nagmamahal? Ako na lang ba yung nakakapit?
Handa ako
Ako na lang ba yung lumalaban?
kahit na
Sa laban nating dalawa,
basta ka.
ako lang ba yung sumugal? Bakit unti-unti ka na lang umaangal?
Lagi mong isip
Napaisip ako,
ako'y nandito,
minahal mo ba talaga ako?
laging
O mahal mo lang ako? Kasi alam mo andyan ako para sa'yo. Kasi iba yung nararamdaman ko eh. Na tila ba kasabay nito ang sakit at kirot.
Lipas man ang
Na parang ako'y sirang plaka na paulit-ulit kong sinisigaw na
pagbabago ko sa'yo,
mahal kita. Ngunit paulit-ulit mong pinapakita
aking sinta,
na mali na mahalin ka.
dalangin ko
Handa akong lumaban kahit na hindi tayo.
ka.
Kahit alam kong hindi mo ako kayang ipagsigawan sa mundo.
Magparaya anong sakit,
Alam mo ba na maraming katanungan na tumatakbo sa aking isipan na para bang nasisiraan na ng bait
isipin na
sa pag-iisip sa kakaisip, sa mga alaala na bumabalik,
rito, kamay mo,
na kahit anong gawin at isip mo, ay mananatiling mga alaala na lamang ito, na kahit ibalik o bumalik, ay wala nang matatakbuhan pa at hindi na maibabalik pang muli yung nakalipas nating dalawa na magkasama.
mahal. Handa akong magparaya kahit na anong sakit, basta't lumigaya ka. Lagi mong isipin na ako'y nandirito, laging karamay mo.